Good morning mga ka-T C Boom. Vlog number three natin dito sa sitwasyon sa kalsada. <laughs> Ayan, so nandito tayo ngayon sa may highway ulit para mag-vlog pansamantala before tayo mag-proceed sa Umingan, dahil ang uh, target location natin uh, for distri- distributing uh, flyers ay sa uh, Decreto Umingan, uh, Dreamland Umingan, uh, La Paz, La Paz, tapos yun. At uh, stay muna tayo dito sa highway at titignan natin ang sitwasyon ngayon dito sa kakalsadahan. At mula dito sa ating kaliwa, makikita nyo ang mga paparating na mga idol natin na bumabiyahe. At sa kanan naman natin ay mga bumabiyahe pa rin. <laughs> So ayan mga kateker, makulimlim pala ang umaga ngayon mga kateker. Ah, ayun si Haring Araw, oh. Si Haring Araw natatakpan pa ng kaulapan, kaya hindi pa hindi pa tumitirik. Tumitirik. <laughs> Hindi pa bumubuka. Bumubuka. Ano ba? Ah, lumalabas yung talagang init niya. <laughs> Okay, dito lang tayo mga ka-take care boom, mag uh, aantabay. Uh, titignan natin ang sitwasyon ng uh, kalsada sa umagang ito. At ito, lakad-lakad muna tayo pansamantala. Si Padre Jibong, shout out pala sa Ka-Take Care Riders ng Balungao. Shout out sa inyo. Sana madagdagan pa ang mga membro natin para may kasa may mga makakasama tayo na aantukin sa kalsada. <laughs> Makulimlim, ma- makulimlim ang umaga mga ka-take care boom. Shout out dagiti Kailocanuan, uh, kakabsat nga karorat. Dagiti Kailocanuan ti Pilipinas. Shout out ken ni Idol. Ito yung ito yung agpisto mga ka-take care tao kanay. No D J gamin. Asilig ti danom eh. Danom din eh. Dito na lang para, para kahit mahulog ang cellphone sa lupa ma mahulog. Ayun oh. Shout out na natin. Shout out natin yung mga kon natin, mga idol natin. Reply natin si Master Boom. Dala ka sana kapibok. <laughs> Uh, shout out. <laughs> Flyers.
Na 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 na. La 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 la. Alright. Makulimlim talaga oh. Ang umaga mga ka-take care na ako, nakuyom. Nakuyom isuna. Nakuyem. Nakuyem iti agsapa. Zoom up. Oh, panalo. Kita ta dagiti sumungsungad nga kwa idol natin. Hindi masyadong kita mga ka-take care. Makuyem eh. Makuyem. Cisco Cubao. At damot may Cisco Cubao na rin sa kana, may Cisco Cubao na rin sa Cuyapo mga ka-take care. Noon wala. Dumadami na yung mga unit ng nagpapasada sa Cuyapo Nueva Ecija. Shout out sa dalawang idol. Idol! Shout out! <laughs> Parang susurando yata tong nasa harap natin ah. Check natin. Makulimlim talaga yung kan mga ka-take care. Kung mapapansin nyo sa mapapansin nyo sa harap. Ayun oh. Makulimlim dahil si Haring Araw, si Haring Araw hindi pa <laughs> hindi pa masyadong kan, hindi pa masyadong uh, nakabuka yung kaulapan. Ayan oh. Makulimlim. Tapos ang Mount Balungao naman tahimik. Ayan, tahimik. Basta tahimik. Antayin natin si Padre Jibong tsaka si Sir Surando mga ka-take care. Boom. Pagkatapos natin dito, pupunta tayo sa Umingan. Sana hindi umulan dahil hindi ko nadala pala yung aking kwan, aking kapote. <laughs> Good morning! Ay, makulimlim. Yung kapote ko pala, baka babalikan ko mamaya. Shout out sa mga idol natin. Sa mga babiyahe po. Ingat-ingat. Magbibigay po pala ako ng tip mga ka-take care sa mga baguhan na mga rider. Kapag po kayo ay maglo-long ride, uh, dapat po naka-reflectorized uh, vest po kayo. Ang pinakamainam dyan yung kulay green dahil yun yung pinakamaliwanag. Uh, iwasan po natin magsuot ng kulay black. Hindi po siya masyadong visible mga ka-take care kahit, kahit daytime. Mas mainam yung green, yellow, blue, Basta yung mga kwan, matitingkad na kulay. Dahil para mas madali tayong makita ng mga kapwa natin motorista, mga drivers ng mga malalaking sasakyan. Yan, tapos uh, kailangan bago kayo kwan, bago kayo mag-proceed, uh, siguro one week before ang rides, kailangan ma-check nyo muna yung mga service nyo kung in good condition. Uh, napaka-importante ng mga ka-take care para safe kayo sa uh, kalsada sa pupuntahan ninyo. Uh, dahil yun yung kwan po, yun yung ginagawa namin kapag may rides po kami. Uh, pre-prepare talaga namin, plinaplano namin mainam ng mabuti yung rides namin para at least pre- preparado kami lahat sa mga pwedeng mangyari sa kalsada. Uh, siyempre, ang pinaka-importante dyan yung safety talaga. Ay, shout out kay ano, kay Ading. Uh, <laughs> Karawap. Up. Up. At yun. Pero ang pinaka the best talaga mga ka-take care ay uh, magkaroon tayo ng uh, kaalaman sa ligtas na pagmamaneho ng sasakyan sa kalsada. Dahil ang kaalaman mga ka-take care, doon nagsisimula ang disiplina ng isang driver. Kasi hindi ka naman magkakaroon ng disiplina sa pagmamaneho kung wala ka talagang kaalaman. So, ito ay uh, pawang katotohanan lamang. Ala. <laughs> Balik tayo sa kan mga ka-take care, balik tayo sa kalsada. Balik tayo sa kalsada. Ano, Kabakungan, biyaheng Isabela. Isabela. Oh, oh, oh. Si Padre Jibong baka kanina pa lumabas mga ka-take care boom. Ayun oh, dinidikitan ng dump truck yung ano, yung tricycle na napakamali. Morning, idol. Morning. Ayan, twenty twenty. twenty twenty mga ka-take care. Hanap tayo ng mga pwede nating kan, uh, shout out. Lol. Sino? Honda Winner X. Shout out kay Pare Michael.
When the day and you love. Idol! <laughs> Uh-huh. In the daylight when I let it go. Na, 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 na. Makulimlim talaga mga ka-take care boom. Ang, ang ano, ang gandang pagmasdan dito sa baba oh. Ayan oh. Parang lake siya na maliit. Sad! Shout out! <laughs> Shout out sa mga idol natin. Si Bok Elbert yata to. Shout out kay Pamangkin Juve, Jubail. Shout out kay Bok Elbert! Shout out, Bok! <laughs> Morning, good morning! <laughs> Duty sa idol, magdi-duty. You know. Si Sir Serrando, hindi ko alam kung papasok na. Siguro papasok na yun. Sikal-sikal siyang kutat tayo ng madi mga nagtel. Nasa, shout out yan Nelson Bobo. Ito yun, oh. Sana all nakalolipop. <laughs> And in the daylight, na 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 na. I oh, shout out kay Uncle. Tarararara. Good morning, good morning mga kaibigan. Ay, may kwan dun, oh. May owl dun mga katikir, oh. Ayun, oh. Lumilipad, oh. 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 Ayun, laki, oh. Ayun, oh. I-zoom, zoom in natin. Kita, eh. Andun. Ayun, lumilipad-lipad yung owl. Yung kulay brown. Ayun, oh. Ah, umiikot siya, umiikot. Umiikot. Ayun, oh. Oh, ayun na. Ayun, oh. Yun, yun yung owl. Yun. Oh. Balasi suna di pa. Shout out kay ni Ading Grace. Ayun eh. <laughs> Shout out kay Ading Grace. Nasaan na? Wala na. Andun, andun na, andun na yung ano, yung owl.
Doon na sa Amianan. Ito yung akin dyan ah. Saan kaya ito Padre Gibong? So wala pa sila pan mga ka-take care, wala pa yung mga tropa natin. Siguro ibang ruta ni Sir Surando tsaka si Padre Gibong, baka baka arkila, may arkila din sa ibang lugar. Let's go, let's go. Paraanin muna natin yung iba, baka nandyan na sila. Si Sir Surando. Yung mga nakamotor. Paraanin muna natin. Yung mga <clears throat> mga idol natin. Time check, mag alas siyete na. Mag alas siyete na mga ka-take care. Nagtatrail si ka, no? Whee! <laughs> Nagpa-practice si Ading R B. <laughs> Para practice si Ading R B. Okay, Manny Popcorn. Uh, yan po yung ating vlog number three natin, Sitwasyon sa kalsada. Uh, magpuproceed na tayo sa Umingan. Umingan, Pangasinan para magbigay ng flyers. Uh, siguro one hour lang tayo doon. Kita-kits tayo sa Decreto Dreamland, La Paz at San Leon, Umingan mga ka-take care. Idol, shout out! <laughs> Shout out, idol! Alright, let's go na mga ka-take care. Try natin mamayang hapon kung makapag kung makabalik tayo dito, makapag-vlog. Around four thirty siguro, four thirty P M. Yan, ingat po tayo mga ka-take care. Lagi niyong tatandaan. Take care, boom.